Tahanan ng mga Kwento.
Kumusta, mga bata? Ngayong araw ay may isang napakagandang kwento akong ibabahagi sa inyo. Ito ang Alamat ng Pinya. Kaya't maupo na kayo. Makinig ng mabuti at hayaang dalhin kayo ng kwento sa isang mundo ng hiwaga at aral. Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang batang babae na nagngangalang Pinang. Siya ay nagtataglay ng angking kagandahan at kabaitan, ngunit may isang malaking kakulangan. Siya'y kilala sa pagiging tamad. Si Pinang ay madalas na makikitang naglalaro sa ilalim ng puno, habang ang kanyang ina, si Aling Rosa, ay abala sa pag-aalaga ng kanilang tahanan. Kahit na tamad si Pinang, mahal na mahal siya ng kanyang ina. Madalas siyang suyuin ni Aling Rosa. Iniisip na baka balang araw ay magbabago rin ang kanyang anak. Sa tuwing umuuwi si Pinang mula sa paglalaro, laging may nakahandang pagkain at masarap na inumin si Aling Rosa para sa kanya. Isang araw, habang abala si Aling Rosa sa pagluluto, tinawag niya si Pinang upang maglinis ng bahay. Ngunit, gaya ng dati, nagdahilan si Pinang at nagsabing, "Hindi ko makita," upang makaiwas sa gawain. Sa halip na tumulong, lumabas siya upang maglaro muli. Habang lumilipas ang mga araw, lalong nararamdaman ni Aling Rosa ang bigat ng kanyang mga gawain. Madalas siyang mag-isip tungkol sa kinabukasan ni Pinang. Paano na kung lumaki si Pinang at hindi matutong tumulong? Tanong niya sa sarili. Labis siyang nababahala, ngunit patuloy pa ring umaasa na magbabago ang kanyang anak. Isang gabi, matapos ang isang nakakapagod na araw, muli niyang tinawag si Pinang para tulungan siya. Ngunit sa pagkakataong ito, wala si Pinang. Hinanap niya ito sa bawat sulok ng kanilang tahanan, ngunit walang Pinang na sumasagot. Nanghihina at nag-aalala, napaluhod si Aling Rosa at nagsimulang manalangin. Kinabukasan, nagulat si Aling Rosa nang makakita siya ng isang kakaibang halaman sa kanilang bakuran. Ito ay isang bagong tanim na prutas na may maraming mata. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang halaman, ngunit naramdaman niya ang koneksyon nito sa kanyang dasal. Nabalitaan ng mga taga-baryo ang nangyari at sila'y dumagsa sa bakuran ni Aling Rosa upang makita ang prutas. Ang bawat isa'y nagtataka at humahanga sa kakaibang anyo ng pinya. Ito na kaya ang anak ni Aling Rosa? Bulong ng ilan.
Habang tinitingnan ni Aling Rosa ang pinya, naalala niya ang mga huling salitang binitiwan niya sa kanyang dasal, na magkaroon si Pinang ng maraming mata upang makita ang mga bagay na kanyang iniiwasan. Sa kanyang puso, alam niyang ang prutas na ito ay nagmula sa kanyang anak. Simula noon, ang alamat ng pinya ay naging bahagi ng kultura ng kanilang baryo. Itinuro ni Aling Rosa at ng mga matatanda sa mga kabataan ang kahalagahan ng pagiging masipag at ang pag-iwas sa katamaran. Ang pinya ay naging simbolo ng aral na ito, ang bunga ng kabutihan at disiplina. At diyan nagtatapos ang ating kwento tungkol sa alamat ng pinya. Sana'y marami kayong natutunan, mga bata. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwentong pambata. Hanggang sa susunod. Salamat!